Alam niyo ba ang mga bato natin, yung dalawang organ na kasing laki ng kamao, ay parang mga silent heroes sa ating katawan? Sila ang naglilinis, nagtatanggal ng basura at nagpapanatili ng balanse. Pero paano kung bigla na lang silang sumuko? Maraming kababayan natin, lalo na yung mga nasa edad sixty pataas, ang nakakaranas ng matinding sakit at pagsubok dahil sa problema sa bato tulad ng chronic kidney disease o C K D. Ang sakit na ito ay parang unti-unting kumukuha sa ating sigla, sa ating kalayaan at sa ating mga pangarap. Ang pagdadialysis, ang mga reseta ng gamot, ang pagbabantay sa bawat kinakain, lahat ng yan ay nagiging bahagi ng pang-araw-araw na pakikipaglaban. Ang kirot ng kawalan ng gana sa pagkain, ang pamamanas, ang panghihina ng katawan, at ang patuloy na pag-aalala kung ano ang susunod na mangyayari. Ito ang masaklap na realidad na kinakaharap ng marami. Hindi ko ingatin. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may isang simple at masarap na sikreto na makakatulong para labanan ito na rekomendado mismo ng mga doktor? Hindi ito mamahaling gamot, hindi ito komplikadong procedure, kundi mga ordinaryong prutas na madali natin makikita sa ating mga palengke at tindahan. Sa videong ito, tatalakayin natin ang mga prutas na dapat nating kainin araw-araw para linisin ang ating mga bato at labanan ang C K D ayon sa mga eksperto. Huwag kayong alis, manood hanggang dulo dahil may isang bagay akong ibubunyag na talagang ikagugulat ninyo at magpapalakas ng inyong loob sa pagharap sa mga hamon ng kalusugan. Simulan natin ang ating paglalakbay tungo sa mas malusog na mga bato sa pamamagitan ng pagtuklas sa unang prutas na dapat nating bigyan ng pansin, ang mansanas. Alam niyo ba na ang simpleng mansanas na kadalasang kasama sa ating baon noong bata pa tayo ay isang powerhouse para sa ating mga bato? Ang mansanas ay puno ng fibers na nakakatulong hindi lang sa pagtunaw ng pagkain, kundi pati na rin sa paglilinis ng ating digestive system na indirektang nakakatulong sa ating mga bato. Kapag malinis ang ating bituka at regular ang ating pagdumi, mas nababawasan ang trabaho ng mga bato sa pag-filter ng toxins mula sa ating dugo. Bukod pa rito, ang mansanas ay mayaman sa pectin, isang uri ng soluble fiber na nakakatulong na alisin ang mga toxins at cholesterol mula sa ating katawan. Isipin ninyo, isang prutas na kayang tumulong sa paglinis ng ating loob, parang isang natural na walis na nagtatanggal ng dumi. Ang mansanas din ay mayaman sa antioxidants, partikular ang quercetin at vitamin C. Ang mga antioxidants na ito ay mahalaga sa paglaban sa oxidative stress na isang malaking faktor sa pagkasira ng mga selula, kabilang na ang mga selula ng ating bato. Kung mayroon kang C K D, ang iyong mga bato ay mas madaling masira ng oxidative stress at pamamaga.
Ang regular na pagkain ng mansanas ay makakatulong na protektahan ang mga selula ng bato mula sa pinsala. Para sa mga nag-aalala sa potassium intake, ang mansanas ay mababa sa potassium, kaya ito ay isang ligtas na pagpipilian para sa karamihan ng mga pasyente na may problema sa bato, basta't kinokonsulta pa rin nila ang kanilang doktor o dietitian para sa personalized na payo. Hindi ba't nakakatuwa na ang isang prutas na madaling bilhin at napakasarap kainin ay may ganitong kadaming benepisyo? Maaari ninyo itong kainin bilang merienda, ihalo sa inyong oatmeal sa umaga, o gawing light dessert pagkatapos ng pagkain. Kung taligro Ang mahalaga ay gawin nating bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon, lumipat naman tayo sa ikalawang prutas na may kahanga-hangang benepisyo para sa ating mga bato, ang pakwan o watermelon. Tuwing tag-init, ang pakwan ang isa sa pinakapaborito nating panghimagas, hindi lang dahil sa taglay nitong tamis at pagkapresko, kundi dahil din sa mataas nitong water content. Ang pakwan ay halos ninety-two percent tubig at ito ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit ito ay napakabisa sa pagtulong sa ating mga bato. Ang mataas na water content ay nakakatulong sa paglilinis ng mga bato sa pamamagitan ng pagtaas ng urine output. Mas madalas tayong umihi, mas nailalabas natin ang mga toxins at waste products mula sa ating katawan na nagpapababa ng pasanin sa ating mga bato. Ito ay parang isang natural na flush na naglilinis ng sistema. Bukod sa pagiging hydration powerhouse, ang pakwan ay naglalaman din ng citrulline, isang amino acid na nagiging arginine sa katawan. Ang arginine naman ay nakakatulong sa pagpapaluwag ng mga blood vessels na nagpapababa ng blood pressure. At bakit ito mahalaga para sa bato? Dahil ang alta presyon o high blood pressure ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkasira ng bato at madalas itong nagpapalala ng C K D. Sa pagpapanatili ng normal na blood pressure, direktang napoprotektahan natin ang ating mga bato mula sa karagdagang pinsala. Mayroon din itong lycopene, isang malakas na antioxidant na nagbibigay sa pakwan ng kulay pula nito. Ang lycopene ay may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa pagbaba ng pamamaga sa katawan, kasama na ang pamamaga sa mga bato. Tandaan, ang pamamaga ay isang malaking contributor sa paglala ng sakit sa bato. Kaya naman, ang pagdagdag ng pakwan sa inyong diet ay hindi lamang nagbibigay ginhawa sa init, kundi nagbibigay din ng malaking suporta sa kalusugan ng inyong mga bato. Kung ikaw ay may C K D, ang pakwan ay isa pang prutas na mababa sa potassium.
Kaya ito ay isa sa mga mas ligtas na opsyon. Isang paalala lang, kahit mababa ang potassium, importante pa ring bantayan ang dami ng kinakain at palaging kumonsulta sa inyong doktor, lalo na kung meron kayong anumang pre-existing condition. Napakasarap magkaroon ng ganitong natural na tulong para sa ating mga bato, hindi ba? Sunod na prutas sa ating listahan ay ang ubas. Alam nyo ba na ang mga maliliit na butil ng ubas ay puno ng mga himala para sa ating mga bato? Ang ubas, lalo na ang mga kulay pula at itim, ay mayaman sa resveratrol. Ang resveratrol ay isang uri ng polyphenol na kilalang kilala sa taglay nitong napakalakas na antioxidant at anti-inflammatory properties. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang oxidative stress at pamamaga ay dalawang pangunahing kaaway ng ating mga bato. Ang resveratrol ay gumaganap bilang isang kalasag. Pinoprotektahan ang mga selula ng bato mula sa pinsala na dulot ng mga free radicals at binabawasan ang pamamaga sa kidney tissues. Maraming pag-aaral ang nagpakita na ang resveratrol ay may kakayahang mapabuti ang kidney function at maiwasan ang paglala ng sakit sa bato sa mga eksperimentong hayop. Bagaman kailangan pa ng mas maraming pag-aaral sa tao, ang potensyal na benepisyo nito ay napakalaki na. Bukod sa resveratrol, ang ubas ay naglalaman din ng iba pang antioxidants tulad ng vitamin C at manganese na parehong mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan ng selula at pagpapalakas ng immune system. Isipin ninyo, sa bawat kagat ng ubas, nagbibigay kayo ng isang dose ng proteksyon sa inyong mga bato. Ang ubas ay isa ring magandang source ng tubig na nakakatulong sa hydration at paglilinis ng mga bato. Gaya ng mansanas at pakwan, ang ubas ay medyo mababa sa potassium na ginagawa itong mas mainam na pagpipilian para sa mga individual na may sakit sa bato basta't nasa kontrol na porsyon. Paano natin isasama ang ubas sa ating pang-araw-araw na diet? Napakasimple. Maaari ninyo itong kainin bilang isang masarap na merienda, ihalo sa inyong fruit salad o kaya ay ilagay sa inyong breakfast cereal o yogurt. Tandaan, ang sariwang ubas ang pinakamainam. Iwasan ang mga processed grape products na may mataas na asukal. Ang susi ay ang pagiging consistent sa pagkain ng mga prutas na ito. Hindi kailangan ng sobra, sapat lang para makuha ang benepisyo. Ang pagkakaroon ng malusog na bato ay hindi lamang tungkol sa pag-inom ng gamot. Ito ay tungkol din sa paggawa ng matatalinong pagpili sa ating mga kinakain araw-araw. Ang mansanas, pakwan at ubas ay ilan lamang sa mga prutas na pwedeng maging kakampi natin sa paglaban sa C K D at pagpapanatili ng malusog na mga bato. Ang bawat isa sa kanila ay may natatanging benepisyo na nagtutulungan para suportahan ang ating mga kidney sa iba't ibang paraan. Ngayon na nakita na natin ang kapangyarihan ng mga prutas na ito, Hayaan natin tuklasin pa ang iba pang mga prutas na dapat nating isama sa ating diet para sa mas malusog na kinabukasan. Ngayon, ipagpatuloy natin ang ating pagtuklas sa mga prutas na kayang tumulong sa ating mga bato. Ang susunod na prutas ay ang pinya. Ang pinya na madalas nating makita sa mga kainan o paborito nating merienda ay hindi lang masarap kundi may taglay ding kapangyarihan para sa ating kalusugan, lalo na sa ating mga bato. Ang pinya ay mayaman sa bromelain, isang enzyme na mayroong potent anti-inflammatory properties. Tulad ng nabanggit ko, ang pamamaga ay isa sa mga pangunahing sanhi ng pagkasira ng bato. Sa pagbabawas ng pamamaga sa katawan, nakakatulong ang bromelain na protektahan ang kidney tissues mula sa pinsala at maging sa paglala ng C K D. Isipin ninyo, parang mayroon kayong natural na panlaban sa pamamaga sa bawat kagat ng pinya. Bukod sa bromelain, ang pinya ay mayaman din sa vitamin C na isang malakas na antioxidant. Ang vitamin C ay mahalaga sa pagpapalakas ng immune system at paglaban sa oxidative stress na parehong nakakatulong sa pagprotekta sa mga selula ng bato. Bagaman ang pinya ay may taglay na potassium, ito ay nasa katamtamang antas at madalas na itinuturing na ligtas sa maliliit na porsyon para sa mga taong may C K D, basta't sinasangguni nila ang kanilang doktor o dietitian. Mahalaga ang pag-moderate, lalo na kung ang inyong kondisyon sa bato ay mas malubha. Ang pagdaragdag ng pinya sa inyong diet ay hindi lang nagbibigay ng sariwang lasa, kundi nagbibigay din ng mahalagang nutrients na sumusuporta sa kalusugan ng bato. Maaari ninyo itong kainin ng sariwa, ihalo sa inyong fruit shake o gawing topping sa inyong yogurt. Ang tamis at asim nito ay nagbibigay ng kakaibang sarap na siguradong magpapagana sa inyong kumain na mas marami. Mula sa pinya, dumako naman tayo sa isa pang paborito at madaling mahanap na prutas, ang papaya. Ang papaya ay kilala sa taglay nitong papain, isang enzyme na katulad ng bromelain sa pinya na mayroong malakas na digestive at anti-inflammatory properties. Ang papain ay nakakatulong sa pagtunaw ng protina na nagpapababa ng pasanin sa ating mga bato. Kapag mas madaling natutunaw ang pagkain, mas kaunting toxins ang nalilikha at mas madaling nailalabas ng katawan, kaya nababawasan ang trabaho ng mga bato. Bukod pa riyan, ang papaya ay isang napakagandang source ng vitamin C at vitamin A na parehong powerful antioxidants. Ang vitamin A particular ay mahalaga para sa membrane integrity ng mga selula, kabilang na ang mga nasa bato. Ang papaya ay mayroon din mataas na water content at fibers na nakakatulong sa regular na pagdumi at paglilinis ng digestive system. Ang regular na pagdumi ay mahalaga upang maiwasan ang pagdami ng toxin sa katawan na maaari magbigay ng karagdagang stress sa mga bato. At ang magandang balita para sa mga may C K D, ang papaya ay medyo mababa sa potassium, kaya ito ay isang mahusay na pagpipilian para sa kanila.
Ang pagkain ng hinog ng papaya araw-araw ay hindi lang nakakatulong sa kidney health, kundi nagpapabuti rin ng overall digestion at nagbibigay ng glowing skin dahil sa taglay nitong vitamins. Kaya bakit hindi natin gawing regular ang pagkain ng papaya, lalo na sa almusal o bilang merienda? Ang tamis at lambot nito ay nakakaganang kainin at ang benepisyo nito sa kalusugan ay walang kapares. At ang huli sa ating listahan ng mga prutas na dapat nating isama sa ating diet ay ang mga berries. Sa Pilipinas, hindi lahat ng berries ay kasing dali hanapin tulad ng mansanas o papaya, pero marami na tayong nakikitang strawberries, blueberries at raspberries sa mga groceries at pamilihan. Ang mga maliliit na prutas na ito ay tunay na mga superfood pagdating sa kalusugan ng bato. Ang berries, lalo na ang blueberries at strawberries, ay puno ng anthocyanins na nagbibigay sa kanila ng matingkad na kulay at nagtataglay ng napakalakas na antioxidant at anti-inflammatory properties. Gaya ng resveratrol sa ubas, ang anthocyanins ay nagbibigay proteksyon sa mga selula ng bato mula sa pinsala na dulot ng oxidative stress at pamamaga. Ang May mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang berries ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kidney function at pagpapababa ng risk ng C K D progression. Ang mga ito ay nakakatulong din sa pag-regulate ng blood sugar levels na mahalaga lalo na sa mga pasyente may diabetes na isa sa mga pangunahing sanhi ng sakit sa bato. Bukod pa rito, ang cranberry, isang uri ng berry, ay kilala sa kakayahan nitong maiwasan ang urinary tract infections o U T Is na kung hindi ginagamot ay maaaring maging sanhi ng kidney damage. Para sa mga may C K D, ang berries ay generally low in potassium na ginagawa itong ligtas na pagpipilian sa moderasyon. Maaari niyong kainin ng berries ng sariwa, ihalo sa inyong smoothies, sa yogurt o sa oatmeal. Ang sarap at benepisyo nito ay nakakabighani. Ang pagiging creative sa paghahanda ng pagkain ay mahalaga para hindi tayo magsawa. Tandaan, ang pagkain ng iba't ibang uri ng prutas ay nagbibigay sa atin ng iba't ibang nutrients, kaya mas maganda kung mapapalit-palit tayo ng kinakain. Sa pag-integre ng pinya, papaya, berries sa inyong pang-araw-araw na diet, nagdaragdag kayo ng isang layer ng proteksyon sa inyong mga bato at nagbibigay ng malaking suporta sa inyong pangkalahatang kalusugan. Ang bawat prutas ay may sariling kwento ng benepisyo at kapag pinagsama-sama, sila ay bumubuo ng isang malakas na puwersa laban sa sakit.
Ngayon na naunawaan na natin ang kapangyarihan ng mga prutas na ito, oras na para pag-usapan ang pangwakas na paalala at ang sorpresa na aking binanggit sa simula. Tingnan natin ang dulo ng ating paglalakbay sa mundo ng mga prutas na makakatulong sa ating mga bato. Balikan lang natin sandali ang mga prutas na ating natalakay. Ang mansanas na puno ng fiber at antioxidants. Ang pakwan na naglilinis at nagpapababa ng blood pressure. Ang ubas na mayaman sa resveratrol na panlaban sa pamamaga. Ang pinya na may bromelain para sa anti-inflammatory effects. Ang papaya na nakakatulong sa digestion at detox. At ang berries na puno ng antioxidants at panglaban sa U T I. Ang lahat ng prutas na ito ay may natatanging papel sa pagsuporta sa kalusugan ng ating mga bato, sa paglilinis ng ating sistema at sa paglaban sa paglala ng chronic kidney disease. Hindi ito simpleng usapan lamang ng pagkain. Ito ay isang pangkalahatang pagbabago sa pamumuhay. Ang bawat prutas ay nagdadala ng sariling halo ng bitamina, mineral at antioxidants na natutulungan upang maprotektahan ang ating pinakamahalagang filter system. Isipin ninyo, sa bawat pagkakataong pinipili ninyo ang mga prutas na ito, naglalagay kayo ng isang maliit na pamumuhunan sa inyong kalusugan, isang pamumuhunan na magbubunga ng mas mahabang buhay, mas maraming enerhiya, at mas malaking kalayaan mula sa pasakit ng sakit. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pag-alala na ang maliliit na pagbabago ay maaring magdulot ng malaking pagkakaiba.
Hindi kailangan na biglaang baguhin ang lahat. Ang bawat mansanas, bawat hiwa ng pakwan, bawat butil ng ubas, bawat hiwa ng pinya, bawat piraso ng papaya, at bawat dakot ng berries ay isang hakbang patungo sa mas malusog na mga bato. Ang patuloy na pag-inom ng sapat na tubig, pagbabantay sa ating sodium intake at regular na pagkonsulta sa doktor ay mahalaga pa rin. Ang mga prutas na ito ay suplemento, hindi kapalit ng medical na payo o treatment.
Lalo na kung mayroon na kayong existing na sakit sa bato, mahalagang kumonsulta sa inyong doktor o dietitian bago gumawa ng anumang malaking pagbabago sa inyong diet para masigurong ang mga ito ay akma sa inyong particular na kondisyon at pangangailangan. At ngayon, ang sorpresa na aking binanggit sa simula, ang tunay na sorpresa ay hindi ang isang bagong prutas na bigla na lang natuklasan kundi ang kapangyarihan na nasa inyo na. Ang kapangyarihan na gumawa ng matatalinong pagpili. Ang kapangyarihan na baguhin ang inyong kinabukasan sa pamamagitan ng simpleng pagkain ng mga natural na handog ng kalikasan. Hindi nyo kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong operasyon para makapagsimula sa pagpapabuti ng inyong kidney health. Nasa paligid lang natin ang mga sagot, naghihintay na ating matuklasan at gamitin. Ang sorpresa ay ang katotohanan taya ninyo sa inyong sariling mga kamay na kontrolin ang inyong kalusugan at buhayin muli ang sigla na akala ninyo ay nawala na. Ang pag-asa ay hindi pa nawawala. At ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para magsimula. Naway ang videong ito ay nagbigay sa inyo ng inspirasyon at praktikal na kaalaman. Kung meron kayo man namang iniisip o karanasan na nais ibahagi tungkol sa mga prutas na ito o sa inyong paglalakbay sa kalusugan ng bato, huwag magatubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto ko marinig ang inyong mga kwento at karanasan. Ang pagbabahagi ng kaalaman ay nakakatulong sa ating lahat. Kung nagustuhan ninyo ang videong ito at naramdaman ninyong nakatulong ito, pakiusap, bigyan nyo kami ng like at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makakatulong na impormasyon at inspirasyon sa kalusugan at pamumuhay. Ang inyong suporta ay malaking bagay para sa amin upang patuloy na makagawa ng ganitong uri ng content na makakatulong sa ating komunidad. Tandaan, ang edad ay numero lamang. Ang mahalaga ay kung paano tayo nabubuhay at inaalagaan ang ating sarili. Patuloy na mabuhay ng buong sigla at kaligayahan sa bawat yugto ng buhay. Live your best life at every age. Maraming salamat sa inyong panonood.